Magandang araw mga mads at mga pads! Sa mga mads natin dyan, yung mga nanay na talaga namang reyna ng kusina, at sa mga pads na mga tatay na hari ng kusina, ayaw din papatalo ha. Ngayon gagawa tayo ng butchi na kakaiba. Kasi ito, hindi siya mamantika, hindi natatanggal basta-basta yung kanyang sesame seeds. Napakasiksik, talagang hindi siya humuhupis kahit abutan pa yan ng kinabukasan, pero napakalambot pa rin. At unahin natin dito sa pagtusta ng ating sesame seeds. Ito-toast natin yan sa mahinang apoy hanggang maging light brown at iset aside muna natin. Pagkatapos ay paghaluin natin ang three cups ng glutinous rice flour at three fourths cup ng white sugar. Pag nahalo na yan ng mabuti, lagyan naman natin ito ng three fourths cup ng water. Isa talaga itong butchi sa mga paborito kong kakanin. Kaya lang, minsan nakakaumay yung ano, sobrang mamantika kasi talagang nag-a-absorb siya ng maraming oil, di ba? Napanood ko ito sa ibang food vlogger, kaya sinubukan din natin gawin at talaga namang mm, nasarapan ako. Super! Kaya for sure, uulit-ulitin ko nang gagawin to, or pag may okasyon or pag may chance na makapagluto ako, ito na yung gagawin ko. So ayan, dahil hindi na po kinaya ng aking spatula ang paghahalo ng ating dough, ayan, kinamay na po natin. Mas okay po na masahin natin. Pagkatapos ay lagyan natin ito ng half tablespoon ng oil. And then, masahin lang ulit para mahalo ng mabuti yung oil sa ating dough. Pagkatapos ay i-divide na natin ito. Ang dami kong pagkatapos pero hindi pa pala tapos, ano. At yan, isusukatin natin yan. Sinukat ko kuno. Ayan, tigwa one, tigwa one, tig isang tablespoon yung sukat niya. Pero hindi pa rin siya nagkapareha-parehas yung laki. Ayan. Pero basta yan, na-divide ko na siya ng ilang pieces para alam ko na rin kung ilang pieces din ng cheese ang ikakat ko. So ayan, pagkatapos yung usual lang din na butchi na ayan, ilalapad mo, pagkatapos papalamanan mo ng cheese at ibibilog mo. Kaya nga siguro isa ito sa mga paborito kong gawin kasi nga mabilis lang siya at madaling gawin. Ayan, ipaghalo-halo mo lang siya, bibilugin, papalamanan ng cheese or kung ano mang palaman yung gusto mong ilagay. Tapos bilugin mo lang and then iluluto mo and then tapos na. Kung hindi rin lang siya pangbenta o yung pangkain nyo lang sa bahay, pang merienda lang, pwede ninyo itong gawin with your kids. Ayan, matutuwa sila kasi para silang naglalaro lang ng clay. At pwede nyo rin itong gawing pangbenta ha, pang negosyo. So ayan, fast forward, napalamanan na natin ng cheese yung ating butche. Pagkatapos ay lulutuin na natin siya. Kanina, nagpakulo lang ako ng tubig at nung kumulo na, Hininaan ko siya sa napakahinang apoy hanggang sa nagkumalma na yung tubig at saka ko nilun, inilagay yung nilunod. Sa Bisaya kasi nilunod. Tsaka ko inilagay yung ating butchi. O, parang naging palitaw siya, 'di ba? Tapos nung lumutang na, hinayaan ko muna siya ng mga two minutes before ko kinuha at inilagay dito sa ating toasted na sesame seeds. So ayan, talagang didikit yung sesame seeds dyan kasi nga basa pa yung ating butchi. What if tatawagin natin itong BUTCHITAW? Butchi na palitaw, o di ba? <laughs> Naka-imbento pa tayo ng pangalan ng pagkain. BUTCHITAW! So ayan, iro-roll lang natin yan. At ganyan na siya, ready nang kainin ang ating BUTCHITAW. Sana masubukan nyo rin at ma-enjoy nyo rin kainin itong butchi na hindi piniprito, hindi oily. Dahil kami talagang nagustuhan ko at ng buong pamilya ko. Talagang nag-request pa sila na gagawa daw ako ulit sa susunod na mga araw. So I hope you enjoyed watching. Thank you very much and God bless you.